Nakakaapekto ba sa ating pagtangkad ang pagbubuhat ng mabibigat? Alamin sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Isa sa mga ipinagbabawal ng mga matatanda sa mga bata ay ang pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Dahil bukod daw sa hindi pa gaanong ka-firm ang mga buto nila, eh baka hindi na raw sila tumangkad. Nakakapandak nga ba talaga ang pagbubuhat ng mabigat? Tara, let's prove it! Ayon sa isang doktor na si Doktora Crizel Luna, wala itong katotohanan. Wala raw kahit anong ebidensya o study ang nagpatunay na nakakapagpahinto ng pagtangkad ang pagbubuhat ng mabigat. Sinabi rin ni Dr. Rob Raponi, isang naturopathic doctor at certified sports nutritionist, marahil nabuo ang paniniwalang nakakapigil ng pagtangkad ang pagbubuhat dahil maaari naman talagang tumigil ang pagtangkad kapag na-injure ang growth plates sa mga immature bones ng isang tao. Ayon sa isang sports science graduate, ang growth plates ay isang parte ng buto ng mga bata na kapag hindi pa developed, maaari pang mag-extend o karaniwan ito ay mga long bones tulad ng humerus na makikita sa braso at femur naman sa binti. Kadalasan ng growth plates ay nagsasara at around 13 to 15 years old kapag babae at 15 to 17 years old naman sa lalaki. Ilan sa mga pangunahing rason ng hindi pagtangkad ay ang genetics at nutrition ng isang individual. At laging tandaan na kapag merong bubuhating mabigat, siguraduhin tama ang form at may nakagabay, lalo na kung wala pa sa hustong edad.